Hi guys! Welcome back sa aming channel, La Castellano Vlogs. It's been a while nag-vlog ako guys kay super busy ang lola nyo. And kagabi nga, hindi nga ako nakapag-vlog nung nag-celebrate kami ng 9th day of novena for our late ng Berna, yung cousin ni Daddy, na ninang ni Ken Ken. So ngayon lang ako magva-vlog guys. Today is the 31st of December, last day of the year, and we will be celebrating New Year. Sa bahay lang kami guys. We decided na originally ang plano namin is doon kami mag-celebrate ng New Year kina Ken Pai. But meron nakapagsabi sa amin na mas mainam daw talaga guys na sasalubungin namin ang New Year na sa bahay talaga kami. So yun ang magiging ganap namin. Magdi-dinner kami tonight kina Ate Angie. And then afterwards, uwi kami sa bahay-bahay namin. Yeah, sa kabilang bahay namin. Sila Papay, uwi sa kanila. Kami uwi sa amin. And then after, tomorrow siguro baka doon kami
Lunch.
mag-lunch kina Ken Pai. So,
Lunch or dinner. Kasi dugay mong mata.
oh, yun ang ganap namin for tonight and tomorrow. Then ngayon guys, lumakad, umalis kami ni Daddy because magpapagupit daw siya. Kasi ano na, mahaba na yung buhok niya. Ako hindi. Hindi ako magpapagupit kasi okay pa naman tong buhok ko. Ewan ko lang, tingnan lang natin. Diyan lang kami sa Robinson's Town Center. And then si Daddy is magpapalinis ng kanyang kuko. Ako, ano bang lilinisin nito? Oh, ang liliit. And napagod na rin ako sa kakapamanicure guys. Eh, naglalaba lang naman ako din. So, naghuhugas ng pinggan. Buti sana kung may tagahugas ng pinggan na tagalaba. Eh, wala eh. Ako lang, especially the uniforms of my baby Kian, which is still asleep pa as of now. Anong oras na? Alas 10 na. Tulog pa rin yung mokong na yun. And then, mamaya, ang handa namin sa dinner ni na Atis, we will be preparing crispy pata or pata, pata na, pata humba.
Humba.
And then si Papay, she will prepare menudo, and then Ate will prepare dynamite, lumpia. So yun lang good guys, konting salo-salo lang sa side ko naman kasi tapos na kami sa side ni Daddy kina Mami Lee. And then, ano pa bang ganap? And then June 2 or January 2 is balik na ako sa office. Balik na ako ba sa trabaho? Kasi RD ko ngayon hanggang tomorrow, 31 and January 1. O, di ba? Bongga. Pati yung team ko, sa team ko, happy, happy New Year sa inyo guys. Sana is matiwasay ang inyong bagong taon and lahat sana tayo ay mabigyan ng masaganang taon sa ating Panginoon. So malapit na kami guys, dumaan na kami dito sa bridge ng Tabunok. And then diretso na kami sa Robinsons. Magba-vlog ako pagdating doon. Guys, so we arrived in Robinsons Town Center. And kagabi pala guys, is pinamigay na yung mga damit ni Nang Berna, yung nung namatay na auntie ni Glenn or cousin ni Glenn. So nakakuha ako guys ng pagkarami-raming tops and eto. Oh, may nakuha akong square pants guys. Ang ganda. Pero itong ano, luma na to. Ang ingay. Andun pa si Daddy. Oh, ayan na. So, mamaya na lang guys. So, pa-cleaning na kami guys. Ito yung sa akin, oh. Ganda. Si Daddy nagpa-gupit. Dito kami sa Robinsons. Ayusin mo yan, ate. Guys, nagpa-curtain bangs uli ako. Kaso, hindi kasi half talaga, hindi totally half tong ano ko ba. Kaya medyo makapal siya dito kaysa dito. Pero okay lang yan. Ayan pa si Daddy, guys. Borlogs. Bagong gupit din siya. Ganda naman. Gwapo naman ni Daddy, oh. New look. New look sa 2025. Charot. Ako din, nagpabangs ako, guys. Bangs ko, mas mahal pa sa tupi niya. 200 tong bangs ko. <laughs> Ano ba yun? Bought this Cetaphil, guys. Cleanser and moisturizer. Ang daming tao, guys. Ito lang yung bibilhin ko. Ang daming haba ng pila. Mula guys, una lang ko ha. Thank you. Sige lang. Guys, nabudol ako sa Cetaphil, guys. 900 pala yun, guys. <laughs> Eh, hindi ko na siya mabawi kasi napancho na. Diyos mio. Kaya pala effective din kasi talaga to, guys. Itong Cetaphil. So, I will definitely gonna use this, guys. Kasi ang mahal, 900. Dito kami sa Lemon Ice, guys. We will be drinking lemon ice na combination of cucumber, Yakult, lahat. Yan, $100 lang yan, guys, large. Tapos, kakain kami ng lugaw ni Daddy. So, isang lugaw, guys, with chicharon. Na-miss namin to, guys, ni Daddy. Tapos, lemon ice. Let's eat.
Snack time.
Anong message mo sa mga tao?
Snack time and lunch time.
Message mo eh, sa mga tao. Message mo sa mga tao.
Oh. Ingat kayo mamaya ha sa mga paputok. Be blessed.
Kusga.
What?
Kusga imong tingog.
Oh, lagi.
<laughs>
Be blessed lang.
Happy New Year.
Happy New Year niyo tanan.
Oh.
Lahat.
Lahat. Bye.
Okay?
And we're back. Hindi muna ako magpapakulay ng buhok, guys, kasi wala pang budget. And okay pa naman yung ano ko, konti lang naman yung aking white hair. Basta importante, nagpabangs na ang lola niya. Yan. And so we're on our way back home kasi si Daddy is mag-prepare na siya ng aming food for tonight kina Ate Angie, which is going to be crispy pata na humba. And eto guys, itong nabili kong Cetaphil, ito din para kay Kian, para sa aming tatlo. So, itong cleanser niya para sa mukha. So, konti lang talaga kasi napakamahal pala nito guys. Akala ko 300 lang yung dalawa. <laughs> Pag sabi ko sa, pag-ask ko sa kahira, magkano yan, Day? Sa 935. <laughs> Nalula ako guys. Oo nga naman. Cetaphil nga naman kasi. Ito din kasi yung brand na trusted by Ann Curtis. Ito yung ginagamit niya na pang skincare niya. Skin routine ni Ann Curtis. So kung meron talaga kayong budget guys, buy kayo ng Cetaphil. This one is the best. And we're home guys! So, papupuntahin ko dito yung maggagawa ng aking pilik mata because, oh, nang lagas na to guys. Yan. Gusto ko sana yung meron sa Shopee guys na ikaw na lang maglalagay ba. Pero kaso hindi lang ako marunong. So magpapaano lang ako retouch. 100 lang naman yung bayad. Tapos yung tina, yung kulay ng buhok, next year na lang yun guys. Kasi wala pa akong budget. So I'll end my vlog for this morning because mamayang gabi, magva-vlog din ako uli guys as we celebrate and we end 2024 with a bang. Pakita ko pala sa inyo guys bago ako mag-end. Ito yung aking prosperity bowl. Oh, may mga 100, 500, 1,000 dyan guys. Yan lang yung simple version namin ni Daddy and ni Kian ng aming prosperity bowl. So I'll end my vlog for today. I'll see you guys again later, alligator. Ingat tayo parati guys dahil love tayo ng Panginoon.